Si Mikee Quintos ay kilalang actress at singer sa Pilipinas, pero higit pa sa kanyang tagumpay sa industriya, kapuri-puri rin siya bilang isang anak at kapatid. Lumaki siya sa isang pamilyang nagbibigay halaga sa edukasyon, kabutihang asal at pagmamahalan. Ang kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ina na si Jocelyn Jojo Quintos, ay dating barangay chairman at naging inspirasyon ni Mikee sa pagiging responsable at may malasakit sa ibang tao. Sa kabila ng kanyang busy schedule bilang artista, nanatili siyang malapit at mapagmahal sa kanyang pamilya, na madalas niyang ipakita sa kanyang mga social media posts, kung saan proud niyang ibinabahagi ang mga simpleng bonding moments nila. Bilang anak, hindi niya kinakalimutang pasalamatan ang kanyang mga magulang sa kanilang sakripisyo at suporta. Kilala siyang masunurin at marespeto, kaya't hindi katakatakang madalas siyang purihin ng kanyang mga magulang. Naging inspirasyon din siya sa kanyang mga kapatid dahil sa kanyang determinasyon at disiplina sa pagtatrabaho habang ipinagpapatuloy ang kanyang pag-aaral noon. Ipinakita niya na posible ang pagsabayin ang showbiz career at edukasyon nang hindi napapabayaan ang pamilya, na nagbibigay ng magandang halimbawa sa mga kabataan. Bilang kapatid, maalaga at mapagbigay si Mikee. Madalas niyang bigyang pansin ang kaligayahan ng kanyang mga kapatid at sinusuportahan niya ang mga ito sa kanilang mga pangarap. Kapag may okasyon, gumagawa siya ng paraan para magkasama-sama sila, kahit abala siya sa mga proyekto. Para sa kanya, mahalaga ang pagkakaroon ng buklod na matibay sa pamilya dahil ito ang nagbibigay ng lakas sa kabila ng mga hamon sa buhay at showbiz. Sa kabuuan, makikita sa buhay ni Mikee Quintos bilang anak at kapatid ang kanyang tunay na kabutihang loob, pagiging grounded, at pagmamahal sa pamilya. Ang mga katangiang ito ang nagbibigay ng mas malalim na dahilan kung bakit siya hinahangaan hindi lang bilang artista, kundi bilang mabuting tao rin sa kanyang personal na buhay.